Mga kasolo, ito ang aking kwento kasama si Bagyong Paeng. Pangit niyang kabanding. Ito, nakita nyo, pilit ako naglilibas ng tubig upang hindi makapasok sa bahay namin. Good luck naman sa'yo, kasolo. At dyan, nakita nyo naman, ini-enjoy ko na lang ang baha. Naging surfer na ako. Lasing ka ba, kasolo? At dito naman, makikita nyo ang potential ko upang maging isang miyembro ng Dragon Boat Team. At ito na siguro ang pinaka pangit na kuha ng bike ko sa ibabaw ng baha.
Ang sarap gumising pag ganito ang makikita mo. Isang napakagandang tanawin. Nagkakape sa tabing ilog. Napaka-nature, di ba? Tara, kape tayo sa isang magandang umaga.